Sabi po niya, Dok, itanong ko lang po, ang tita ko po kasi, bakit po nag-uusli yung pusod niya? Ano po kaya ang sanhi nito? 60 years old na po siya. Salamat po.
Maaari pong ano po yan, umbilical hernia, ano? Ito po ay weak part ng pusod niya. Hindi ko alam kung gano'ng kalaki yan. Kung maliit lang, ang pwede niyong gawin is kumuha kayo ng 5 piso, balutin niyo po ng gauze. Pagkatapos, plasteran niyo po yung area. Okay? And then, kumari, huwag po siyang magbuhat ng mga mabibigat. Okay? Lagyan niya po yan, nakahiga. Okay? Hindi yun nakatayo. Ngayon, kung malaki naman, the only solution po dyan will be surgery.